Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita ninyo, ay meron tayo isang uri dito ng herbal plant. At sa English nito ay galangal plant. At alam nyo ba, sa Tagalog ito ay isang langkawas. At gamot po ito sa mga iba't ibang uri ng sakit at inahalo ito sa pagkain po, lalo sa bagoong. Kung inyong mapapansin po ay napakagandang pagmasdan po ang ating langkawas. At napakalusog nito. At take note, variegated po siya. Hindi po siya basta-basta lamang na halaman dahil meron po siyang variegated na kulay puti po o kaya mga slash sa kanyang mga dahon. Ayan o, kung napapansin ninyo, may portion siyang kulay puti minsan sa gilid ng ating dahon o kaya sa gitna o ayan o. Hindi po siya malalaki pero ito parang mga guhit lamang. Napakaganda pagmasdan dahil puting-puti talaga. At magandang alagaan dahil cute na cute. Kung dinangkal natin ay umabot lamang ito sa isa at one fourth. Bago lang kasi ito sa akin ang halamang ito. So ayan, dinangkal ko pa rin sa iba. Pero ganun pa rin naman din ang itsura ng pagdangkal ko, wala pa naman nagbago. At ayan ay meron na siyang kasamang baby. Ayan o, maliit. Bagong tubo yan. At hiningi po natin yan sa ating po mga kababayan lamang dito dahil napakaganda. At tinangkal ko po ang kanyang puno ay sa dalawa, tatlo, at kalahati ang ating dangkal ng ating langkawas. Hindi nyo ba alam na itong langkawas ay maganda itong uh, gawin nating halaman sa tahanan? Dahil bukod sa hindi kinakapitan ng mga insekto, ay maganda ito sapagkat isang uri din ito siya ng luya. So inyong pagmasdan mabuti o maigi, ang kanyang dahon ay napakaliit lamang. Ayan o. Oh. Pero napakaganda, para siyang mga pakpak o feather ng manok o kaya ayun sa mga alaga na pato. Napakaganda ng kanyang hugis. At kung titingnan nyo, ayan ang white niya, reverted siya.
Harap at likod ay kulay white, verted, at hindi talaga siya nakakahinayang itanim dahil ayan oh, ang ganda ng guhit. Akala mo'y indrawingan siya pero hindi, talagang sinadya talaga yan ng uh, na merong variegation. Yan na, syempre alam niyo naman pag variegation, yan po ay may mga chemical na po na ini-inject po yan o pinapainom po na rin sa mga halaman o kaya dinidiligan. Ayan, maliit lamang ang kanyang dahon. At kung napansin nyo ay nasira yung mga dulo-dulo nito dahil alam niyo naman, nagkaroon ng amihan, kaya nagkanda punit-punit yan at saka pinupunit po yan ng mga tao pupunta sa amin dahil siguro ay isang parte na rin na nakukyutan sila kaya nakalimutan nilang halaman pala yan. So napakagandang pagmasdan talaga, oh. Makintab at makinis at kulay berde. Ayan, oh. Mm, diba? Sobrang kinis hawakan at hindi ka manghinayang magtanim. Naputol nga lang kanyang dahon dahil old leaf na po yan. Sadyang talagang mawawala at mamamatay talaga yung dahon na yan. Pero kapag pinipiga mo yung dahon niya ay maamoy luya. Kaya pinitawagin siyang uh, variegated na luya. Pero iba siya sa luya kasi malaki ito at saka ginagawa rin siyang halaman. Pwede rin siyang itanim sa ating garden. Maraming salamat sa inyo.